Yan mga guys, ito yung LRT station. Mula Quezon City hanggang Bulacan. So guys, papuntang Fairview din to ha. Itong mga sasakyan to, papuntang Fairview. Ito naman yung dinadaanan namin, papuntang Fairview din yan. SM Fairview. At tagos niya papuntang San Belmonte, Bulacan. Tagos niyan. Kahit dito, tagos niyan sa Belmonte, Bulacan din. Papuntang pan din, papuntang Novaliches. Pwede din dumaan dyan. Ito naman, yung papuntang Quezon City, Cubao. Ganun. Bibilis na mga sasakyan dito. Malapit na rin ito matapos tong LRT dito na extension. Ayan. Kaya lang matraffic. Yan mga guys, oh, yung station train sa MRT. Napakalaki din yung station niya. Lapit na ako katapos ng mga guys. Sa mga inabutan kami mga guys, maambon ngayon. Abutan tayo ng ulan.
Dalawa. Ilan to? Dalawa.
Ay, shoutout nga pala sa atin lahat ng mga subscribers, sa mga bagong subscribers, sa mga lumang subscribers, sa lahat ng mga viewers natin. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta niyo sa ating YouTube channel. Ayan, shoutout sa inyo. Naabutan si Papa Lon sa ulan. Ayan. Malakas ang ulan. Ayan. Ulan na ngayon, maulan. Mga guys, oh, nagsuot ng kapote si Kuya kasi naabutan sila. Naabutan ng ulan.
Tabi lang.
Ayan, maulan ngayon. Bababa muna ako kasi <laughs> nandito sa unahan. Ayan. Ayan, biglang lumakas ang ulan mga guys. Mga guys, yung ating mga kababayan kasi biglang bumuhos ang ulan. Ayan, ang daming stranded na naman dahil sa lakas ng ulan. Kawawa ka rito kapag wala kang payong, kagaya sa amin na wala akong payong. Stranded. Ayan. Lakas na buhos ng ulan. Grabe, ang lakas ng buhos ng ulan mga guys. Ayan, ating mga kababayan, stranded sa mga silungan, sa mga bus station. Ayan. Ito naman yung station sa MRT train, MRT train. Kaya ating mga kababayan ay stranded, nagsilong muna kasi napakalakas ng ulan. Yung iba nandun naman sa ilalim ng tulay o dito sa station sa train. Ayan, nakasilong sila, nakakapote. Dahil sa lakas ng ulan, ayan. Grabe naman ang traffic ito mamaya mga guys. Ayan, ating mga kababayan, oh, grabe.
Silong sila, oh. Pag wala ka kasing payong, kawawa ka rito. Ito yung mga station ng train na hindi pa tapos. Ayan mga guys, tuwang-tuwa yung mga bata, oh. Yung mga paninda, ayan na sa yung mga saging, mga Indian mango, mga apple, ayan. Sobrang lakas. At pumapasok na nga rito sa amin, no. Ayan. Tuwang-tuwa yung mga bata. Pero yung mga paninda nila ay nababasa na rin, kawawa din. So, ayan, basa na yun. No? Pero yung bata ay nagtatapisaw pa rin. Yan mga guys, yung Commonwealth Market. Ayan mga guys, nandito na tayo sa tapat ng Quezon City Hall. Yung papuntang EDSA na yan. Ayan, yung Quezon City. Ayan, Quezon City Hall mga guys. Mga guys, nandito na tayo ngayon sa Cubao, Cubao Aurora. Ay pauwi na. Sa lahat ng mga subscriber ko, kasi biglang bumuhos ang lakas ng ulan. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo sa oras ako. Ayan, at tayo uwi na. Hanggang dito na muna at ingat po kayo. God bless you. Bye-bye!